A day in my life as a burikat nga nakaasawa hin construction. For today's video, maaga na naman ako nagising kasi alam niyo naman, may trabaho po yung asawa ko at saka may pasok yung mga anak ko, kaya bumangon na nga ako at saka nagdiretso na ako sa kusina. Bago pala ako magsaing is lilinisan ko muna yung aming saingan kasi maraming, ano ba yan, agbon. Hindi ko muna pala naumpisahan kunin yung mga agbon kasi nagising pala ang aking bunso. Kaya kinarga ko muna para hindi naman ito umihi. Nang nagpababa na nga ang anak ko is inumpisahan ko nang linisan at saka pinasindi ko na din yung kahoy. Para mamaya pag mahugasan na yung kanin, hindi na ako magpapasindi. Hinugasan ko na yung kaldero at saka nilagyan ko ng bigas. At nang mahugasan na nga yung bigas, ilinagay ko na sa may saingan. At nang mailagay na nga ito is naisipan ko pala mag-toothbrush kasi naman ang baho ng hininga ko. Hoy, joke lang po, baka maniwala ka naman. Nakasanayan ko na pala mag-toothbrush tuwing umaga kasi naman po nakakahiya, baka may makipag-usap sa akin ang baho ng hininga ko.
Oh.
Pagkatapos ko pala mag-toothbrush, eh, naghilamos na ako. Pagkatapos ko pala maghilamos, hinugasan ko na pala yung kaldero namin na malaki na pinaggamitan namin kagabi. Nakasanayan ko na kasi yung mga kaldero namin pagkatapos gamitin is huhugasan at saka itatago. Nang matapos ko pala hugasan yung kaldero namin, eh, pinunasan ko na yung mesa para mamaya pag kumain kami, malinis na. Pagkatapos ko magpunas, pumunta na ako sa sala namin para naman tingnan yung pinaghigaan namin. Charis, andyan pa pala, hindi pa pala ito natupi. Kaya ayan, ang ginawa ko, tinupi ko muna yung pinaghigaan namin para naman hindi maapak-apakan ng aking mga... Kaya ayan, inumpisahan ko na ngang tupiin ito. At nilagay ko na sa kwarto yung foam na pinaghigaan namin. Pagkatapos ko pala magtupi, bumalik na ako sa kusina. At naisipan ko munang umupo habang hindi pa luto yung sinaing ko. Habang pala ako nakaupo is naisipan ko mag-exercise muna para naman matanggal yung ano, luntog sa katawan ko. Pagkatapos ko nga mag-exercise, tumayo ako at saka tiningnan ko yung sinaing ko ay thank you. Luto na din yung sinaing ko, kaya ayan, naisipan kong buksan pala yung corned beef kasi yan pala yung uulamin namin ngayong umaga at saka ipapabaon ko sa asawa. Nang mabuksan nga ito, itiningnan ko ulit yung sinaing namin. Ayan, luto na nga at saka hinaon ko na ito sa may saingan at saka para ilagay na yung kawali kasi umpisahan ko na pala magluto kasi anong oras na. Baka na naman malate yung aking waas. Diyos ko po, mag-iisog na liwat. Nang mainit na nga yung kawali, nilagay ko na yung mantika at saka nilagay ko na din yung bawang. Wala pala itong sibuyas kasi wala akong pambili ng sibuyas. Bawang lang kasi yung meron sa amin, kaya yun na lang ginamit. At saka nilagay ko na yung corned beef, nilagyan ko ng itlog at saka nang maluto nga ito, ihinaon ko na, linagay ko na sa may mangkok. At saka sinandukan ko na pala yung bunso ko kasi gutom na gutom na daw siya. At fast forward, mga day, pagkatapos pala nilang kumain ito, niligpit ko na yung pinagkainan nila at saka kumain na din po ako. At saka fast forward pala, mga day, Tapos na pala akong maligo dito at saka nakapagbihis na ako kasi aarangkada na naman tayo. Papasok pala ako ngayon sa trabaho.
Iyawat
na lang, may pambili na naman kami ng bigas at saka ulam. Kasi alam mo naman, day, mahirap talaga pag isa lang yung kumakayod. At saka fast forward pala, pagkadating ko pala sa tindahan, ibukas na pala ito kasi nauna pala yung boss ko magbukas nitong tindahan. Kaya pagkadating ko nga, eh, nagpunas-punas na nga ako dito at saka yung mga kutsara pala inilagyan ko ng mainit na tubig kasi sa umaga talaga ganito yung ginagawa ko. Yung mga kutsara nilalagyan ko yan ng mainit na tubig para naman yung mga germs, kasi alam mo naman kahit sino lang yung kumakain dito sa tindahan, kaya dapat talaga panatiliin natin na malinis yung ating mga gamit dito. Pagkatapos ko nga lagyan yung mga kutsara, tinidor ng mainit na tubig, nagwalis na din po ako dito sa loob ng tindahan para pag maglagay po ako ng ulam dun sa may lagayan, eh, hindi na ito malalagyan ng alikabok. Pagkatapos ko pala magwalis, eh, naisipan ko palang linisan yung basurahan namin kasi, day, alam mo na, may mga uods na, day. Diyos ko po, hindi nga ako dyan makahinga kasi nga sobrang baho ng lagayan namin ng basura, kaya naisipan ko talaga itong linisan. Mabuti na lang talaga mabait yung katabi ng tindahan namin. Binigyan ako ng Zonrox at saka binigyan din ako ng plastic lagayan ng mga basura namin. Kasi wala kaming plastic, day, kaya binigyan na lang ako. Pagkatapos ko palang linisan yung basurahan namin, eh, binalunasan ko na yung harapan namin para naman magmalinis tingnan. At saka dapat talaga malinis itong tindahan, day, kasi kainan nga kainan, dapat malinis. By the way, day, hanggang dito na lang pala itong video nito kasi matatapos na, kaya see you to my next vlog. Please follow and share.